Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome pong muli sa ating programang Ating Pag-aralan. Ang ating pag-aralan po ay isang online Bible study sa Tagalog na gamit ang Amazing Facts study guide. Dito po ay matatalakay ang mga karaniwang tanong natin sa buhay at ang sagot po ay makikita sa mga teksto sa Bible. Ang pamagat po ng ating pag-aaral ay ang mga nangamatay ba ay patay ng talaga? Ano ang mangyayari kapag namatay ang isang tao? Ang tao po ay babalik sa pagiging alabok at ang breath of life ay babalik sa Panginoon na nagbigay sa atin ito. Napag-aralan po natin ang tungkol sa kaluluwa. Ang kaluluwa po ay kombinasyon ng katawan at breath of life. Nalaman din po natin na namamatay din po ang mga kaluluwa. Marami pong mga katotohanan ang ating natuklasan, kaya't balikan niyo po ang part one ng ating pag-aaral para mas maliwanagan kayo tungkol sa ating paksa. Sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral, sa ikasiyam na tanong, tinawag ni Jesus ang walang malay na kalagayan ng patay na natutulog. Sa Juan labing isa, labing isa hanggang labing apat. Hanggang kailan sila matutulog? Pastor?
Hanggang kailan sila matutulog, mga kapatid? Yan pong atin pong quest sa mga sandaling ito. Hanggang kailan po sila matutulog? At yes, it is very profound, mga kapatid, from the lips of Christ Himself. Ang kanya pong sinabi ay ito po ay mga, ito, ang mga tao na himlay sa kamatayan, sila po ay natutulog. At ito po ang sinasabi, mga kapatid, sa John chapter eleven verse eleven to fourteen. Ito po ang binabanggit. Idinugtong pa ni Jesus, natutulog ang kaibigan nating si Lazaro. Pupunta ako upang gisingin siya. Panginoon, sabi ng mga alagad, kung natutulog lang po siya, ay gagaling siya. Verse thirteen, ang ibig sabihin ni Jesus ay patay na si Lazaro. Ngunit ang akala ng mga alagad ay talagang natutulog lamang ito. Alam po point, mga kapatid, simple lang. Ang kamatayan po kasi, in the perception of Christ, uh, sila po ay natutulog lang. Okay? It's because Christ has the power to wake up the dead. Pero para po sa mga tao, sa kanyang mga alagad, sila po ay patay na.
Nagkaroon lang po ng misunderstanding or misconception sa part po na yon. But the, the truth is, patay na po si Lazaro, pero for Christ, ang taong namatay, since may kapangyarihan po siyang ibalik ang breath of life, para po kay Christ, ang mga taong namatay ay natutulog lang po, mga kapatid, mga kaibigan. In fact, uh, sabi nga po sa Job chapter fourteen verse twelve, man lies down and does not rise till the heavens are no more. Ano pong sabi po ni Job, mga kapatid? Yung tao po namatay, siya po ay, siya po ay talagang hihimlay lang sa kanya pong libingan. Okay? Inulit ko po mga kapatid, hanggang kailan po sila mahihimlay? It depends kung kailan po babalik ang Panginoon. Basta ang pinakahudyat po mga kapatid, na tapos na po ang pagtulog ng mga taong namatay na tapat kay Kristo Jesus ay sa kanyang ikalawang pagpaparito. Okay po? So, gaya, nabasa ko po ang isang quotation mga kapatid, sapagkat ito po yung akin po na-deliver din po na Bible study. Ang kamatayan in the Christian, Christian perspective is a long evening but with a morning. Ibig sabihin po, yes, mahaba-habang gabi na pagkatulog kasi uh, namatay po sila, but there's hope ng resurrection, mga minamahal na mga kaibigan. Ano pa po ang sabi po ni, ni, ni Pedro, mga kapatid? Dito po sa ikalawang Pedro tres diyes, dito naman po, mga kapatid. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay ay narito ay mawawala. Yun po mga kapatid ay ano po? Ay ang second coming ni Christ. That very day, ang mga namatay po kay Kristo ay kanya pong bubuhayin, mga kapatid. So the dead will sleep until the great day of the Lord at the end of the world. In death, humans are totally unconscious with no activity or knowledge. Katulad nga po sinabi ko po noong part one, mga kapatid, ang mga taong namatay, ka- kahit pa anong gawin mo sa kanila, kahit pa kurot-kurotin mo yung pisngi, <laughs> suntok-suntokin mo siguro, okay, uh, wala po silang response. In fact, hindi po nila alam na may umiiyak sa kanila, okay? At hindi rin po nila alam yung magalit. Kasi, halimbawa, may may kaaway ka, tapos ikaw yung namatay, tapos sabihin ng kaaway, buti nga sa'yo namatay ka, ganyan, ganyan, ganyan. Pero ikaw, wala ka na response because your emotions, according nga po sa Ecclesiastes, mga minamahal na mga kapatid, ay mawawala na po. So, yun po. Hanggang kailan po sila magigi- ma- magtutulog? Hanggang sa ikalawang pagpaparito ng Panginoong Diyos. But when that day comes, sila po ay muling gigising, mga kapatid.
Salamat po, Pastor. Para sa ikasampung tanong, ano ang mangyayari sa mga righteous na namatay sa ikalawang pagparito ni Kristo? Pastor?
Yan ang magandang uh, tanong mga kapatid. Siyempre, both righteous and wicked, pag sila po'y namatay, sila po ay patungo po sa libingan. Ang masama, hindi po siya didiretso sa impyerno. Ang mabuti, hindi po siya didiretso sa langit. But, meron pong but. Sa ikalawang pagpaparito ng Panginoong Diyos, there is difference between these two. Ang mga masama ay hindi niya muna bubuhayin, mga kapatid, sa kanyang second coming. Ang kanyang bubuhayin ay ito po, yung mga tapat sa kanya. Ito po ang binabanggit sa Revelation twenty-two verse, uh, verse twelve. Okay po mga kapatid, twenty-two verse twelve. Ito po ang sinasabi. At sinabi ni Jesus, makinig kayo, darating na ako. Dala ko ang mga gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Wow! Ang, ang Panginoon daw po mga kapatid ay pagkakaloob niya po ang gantimpala ayon po sa kanyang nagawa. So, therefore, mga minamahal na kapatid, yung mga banal, sila po ay magmamana ng buhay na walang hanggan. They will inherit an incorruptible body. Ibig sabihin po, yung katawan na kanila pong matatanggap on that very wonderful and great day of the Lord, sa kanyang ikalawang pagpaparito, hindi na po uubuhin, wala na pong wrinkles, wala na pong cancer. Those things are gone. Sabi nga po sa Revelation twenty-one, mga kapatid, verse four, and the former things will pass away, mga minamahal na mga kapatid. So, bakit? Ito po mga kapatid, napaka-great day po talaga ng, ng second ng coming ng Panginoon. In fact, sa First Thessalonians chapter four, verse sixteen and seventeen, sabi, sabi po dito, sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trompeta ng Diyos, at ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw, at ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Ito po yung sabi ko sa, sa inyo kanina mga kapatid. There is a first resurrection. Ito po yon. Sa second coming ni Christ, bubuhayin po yung mga sumasampalataya sa Kanya. So if there is a second resur- a first resurrection, there will be a second resurrection. But that second resurrection, mga kapatid, ay yun po yung after one thousand years na vacation na po ng mga banal po sa langit. <laughs> Pero yun po ay para sa mga masama. Sila po ay bubuhayin to receive their reward also.
Unfortunately, their reward is death. Ano pa? Sabi pa nga po dito mga kapatid, we shall be changed sa First Corinthians chapter fifteen verse fifty-one to fifty-three. Ito po sinasabi mga kapatid, isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo. Sabi po ni Pablo mga kapatid, this is the mystery I told you. Hindi lahat tayo mamamatay, ngunit lahat tayo babaguhin sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta, sapagkat sa pagtunog ng mga trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Ang ating katawang nabubulok ay mapapalitan na hindi nabubulok, at katawang namamatay ay mapapalitan ng katawang hindi namamatay. Mga kapatid, don't forget, this topic that we have discussed, that we are discussing since the first part and this second part, mga kapatid, is not just about the state of the dead. Let me repeat. This topic that we are discussing right now is not just about the state of the dead or yung estado ng mga taong namatay, but we are imposing here hope because Christians and uh, Christians' understanding of death is not the end, but message of hope that if we submit our lives to Christ, though we will die, we will be resurrected, mga minamahal na mga kapatid. So hope po ang atin pong message po ngayon na kahit tayo po ay may ganito po mga karanasan sa buhay na talagang mamatay po tayo, don't forget, hope lingers, mga kapatid. So, again mga kapatid, tayo po ay bibigyan ng reward ng Panginoong Diyos. And then, sa kanyang ikalawang pagpaparito, we will inherit that eternal life.
Salamat po, Pastor. Sa ikalabing isang tanong, ano ang unang kasinungalingan ni Satan sa earth, Pastor?
Yun po ang problema mga kapatid. Kasi, uh, ito lang po ang pinaka, I mean, ito po, ito, ito po yung sad part natin pong uh, pag-aaral po ngayon. Uh, let, let me say, quote in quote, sad, sad part. Kasi ito po yung pandaraya po ng kaaway na gusto niya pong insert in this modern Christianity na meron pong immortal, immortal soul na unfortunately, uh, siguro po nag, nag-Facebook din po kayo. Ako po nakafollow dun sa mga preachers na kahit hindi po sila mga Adventists na katulad po namin, sila po yung mga Protestant preachers. However, the way they understand death is somewhat like this. When you die, and if you are in Christ, you will be in heaven. No, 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 no. Hindi po ganun ang sabi ng Biblia, mga kapatid. Sabi nila na when you die as a good person, okay na, sure ka na sa langit. Yes, sure ka na sa langit, but you will wait on the grave.
Okay? There is no a conscious being na separate sa'yo when you die, tapos yung espiritu na yun ay doon na mag-enjoy sa langit. No, hindi po ganyan ang turo ng Biblia, mga kapatid. Kasi po ito po'y unang pandaraya ng kaaway. Genesis chapter three verse four. Sabi po dito, ngunit sinabi ng ahas, hindi totoo yan. Hindi kayo mamamatay. Now, what's the point here, mga kapatid? Simple lang. <laughs> Kasi yung pandaraya po ng kaaway, hindi kayo mamamatay. E ano po bang context nun, mga kapatid? Simple lang po yung gusto pong i-impose ng kaaway kay Adan at kay Eva. Kumain kayo. Kasi hindi nga kayo mamamatay eh. Ibig sabihin, mga kapatid, magkasala kayo, magkasala kayo. Well, anyway, hindi kayo mamamatay. Kumbaga, in our generation, Satan is imposing, okay lang, gumawa ka ng kasalanan hanggang sa ikaw ay mamatay. Hanggang sa ikaw ay ma- ma- maputulan ng hininga. Sige, magpakalulod ka, magpakasala ka sa kasalanan. Huwag ka mag-alala. Kasi sa afterlife, quote and quote, sa afterlife, doon ka na humingi ng tawad. The problem is, the Bible told us there is no afterlife. Wala, wala pong immortal <laughs> soul, mga kapatid, mga kaibigan. So ito yung message, mga kapatid, ni Lucifer, ng, ng Satanas kay Eva, na gusto niya rin pong i-impose sa atin. Okay? Ngayon, and the problem is, some, some, not most, I believe, some Protestant preachers are preaching this. Na, na ano lang, sige, ganyan-ganyan. Uh, well, anyway, there is a life after death na may conscious being. Pag magan-, mabuti ka, ang importante, doon sa pinaka-last breath mo, doon ka magsisi. Kasi sure ka na sa langit. Mga kapatid, that, that is not a genuine repentance na binabanggit sa Biblia, mga minamahal na mga kapatid. So, let us be aware of that na, na temptation po ng kaaway, mga kapatid. Bakit? Sabi nga po sa Revelation, Revelation chapter twelve verse nine, itinapon ang napakalaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo, na nandaraya sa buong sanlibutan. Tinapon siya sa lupa kasama ang lahat ng kanyang mga kampon. Mga kapatid, wala pong ibang ginawa ang Satanas down through the ages, from the garden, from heaven, down to the garden, until this time, mga kapatid, wala po siya ibang ginawa kundi mandaraya. Kaya tumanda na siya sa pandaraya, mga kapatid. And this is also one of his deceptions in the last days, na siya po ay i-insert niya ang doktrina about immortality of the soul para ang tao ay hindi magseryoso sa kanilang pananampalataya. It's because he is saying na, eh, gumawa ka lang ng ano, life pleasure. Anyway, meron namang afterlife.
Well, mga kapatid, hindi po ito ang turo again ng, ng salita ng Panginoong Diyos. Okay? So, let us beware mga kapatid sa, sa teaching po na yan ng kaaway.
Hanggang sa susunod na bahagi po ng ating pag-aaral, ito pong muli si Lorraine na nagpapaalala sa inyo na mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. Bye-bye!